Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh Influencer Vodcast. Sa video na ito mga idols, pag-uusapan naman po natin ang pagbuboluntaryo ni Ramon Ang ng San Miguel Corporation para solusyonan ang pagbaha sa Kamaynilaan at yung latest na balita na siguradong kayo ay matutuwa. Do you guys wanna know what it is? Then stay tuned mga idol. So guys, kung tingin nyo informative ang mga vodcast na ginagawa ko, please pakishare na lang mga idols para malabanan po natin ang ginagawa nilang kababalaghan sa algorithm ko sa Facebook at dito po sa YouTube. Okay ba?
Good!
So guys, sa panahon na madalas puro reklamo ang naririnig natin, nakakagaan ng pakiramdam kapag may taong kumikilos para magdala ng solusyon, hindi lang puro salita at konsumisyon. Nag-rhyme lang po ako, okay? At ngayon mga idols, isa po sa pinakamalaking pangalan sa industriya na si Ramon Ang ng San Miguel Corporation ay naghayag po ng isang inisyatiba na talaga namang dapat nating puriin at suportahan. Ayon kay Ramon Ang, voluntaryo siyang tutulong para solusyonan ang problema sa baha sa buong Metro Manila. And take note, no cost to the people at no cost to the government. Ibig sabihin mula sa plano hanggang sa aktwal na pagpapatupad, siya at ang San Miguel Corporation ang gagastos. So ano ngang sabi niya mga idols? Watch this.
Oh, ngayon, ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government.
Oh, isipin nyo yan. Isang malawakang proyektong pang-imprastruktura na hindi babawas sa pondo ng gobyerno at hindi uutangin mula sa buwis natin. Pero gusto kong bigyan diin mga idol na hindi po ito ang unang beses na nagpakita si Ramon Ang ng malasakit at inisyatiba para ayusin ang problema sa baha ng Metro Manila mga idols. Dahil noon pong twenty seventeen, inalok niya po ang two billion dollar Spillway Tunnel Project mula Laguna de Bay papuntang Manila Bay. Layunin po nitong maglabas ng sobrang tubig para maiwasan ang pagbaha sa Metro Manila. Bonus pa na nakakapag-produce ng renewable energy mga idol. Noong twenty twenty-one, pinangunahan po ng San Miguel ang malawakang paglilinis ng Pasig River na nagtanggal po ng mahigit six hundred thousand metric tons ng basura. Ito ay isa po sa pinakamalaking river clean-up efforts sa bansa. Noong po two thousand twenty-three, nag-volunteer din po siyang tumulong sa dredging ng Pampanga River mula sa bunganga nito hanggang sa San Simon, Bulacan. Libre din po ito at layong mapabilis ang agos ng tubig para maiwasan ang pagbaha.
Kita nyo yan mga idols? Hindi ito pang P R lang ngayon twenty twenty-five dahil matagal niya nang tinatrabaho ang solusyon hakbang taon-taon. Sa ngayon, bihira ang taong may kakayahan at may resources na kusang nagsusolve ng isang napakalaking problema tulad ng baha, lalo na kung walang hinihinging kapalit sa gobyerno o taong bayan. Hindi lang pera ang kailangan dito, kundi vision, commitment at malasakit. At kung susundan natin ang track record niya, makikita natin consistent ang layunin niya. Gaya ng pag-aayos ng infrastruktura para mas maging ligtas at maunlad ang Pilipinas. So ang tanong, ano ang pwede natin gawin? Well, bilang mamamayan, pwede nating suportahan ang ganitong inisyatiba sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon, pagtutulungan sa komunidad at pagbabantay para masigurong maayos ang proyektong ito upang magtagumpay. Hindi lahat ng solusyon ay manggagaling sa gobyerno. Minsan kailangan nating yakapin ang tulong mula sa pribadong sektor, lalo na kung malinaw ang kanilang intensyon at may record na ng pagtulong. Alam nyo guys, sa dami po ng problemang hinaharap ng bansa, nakakagaan po ng loob makita ang mga lider na hindi lang puro salita, kundi handang maglaan ng oras, yaman at lakas para sa kapakanan ng lahat. Sa pagkakataong ito, si Ramon Ang ay hindi lang negosyante. Isa po siyang partner sa paghahanap ng solusyon sa matagal na nating problema. Kaya naman in behalf of the Filipino people, saludo kami sa inisyatibong ito. At sana magsilbing inspirasyon po ito para sa iba pang may kakayahan na tumulong. Dahil kapag pinagsama-sama ang puwersa ng gobyerno, pribadong sektor at ng mamamayan, ang pagbabago at kaunlaran ay siguradong makakamtan. Ako po si Mister Riyoh at lagi po natin tatandaan na kapag may gusto magbigay ng solusyon ay dapat po nating suportahan. Dahil kapag nagtagumpay ang solusyong ito, sigurado ako na ito ay mapapakinabangan ng napakarami nating mga kababayan. So anong latest ngayon? Alam niyo ba mga idol na ayon po sa mga ulat na lumalabas ngayon, ay disqualified daw po si Remulla sa kanyang pag-a-apply as ombudsman. You heard it right. Disqualified. Ang dahilan daw, eh may pending daw po siyang kaso sa ombudsman. So ang kaso po ni Justice Secretary Remulla sa ombudsman ay nag-uugat po sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Gaya ng number one, paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices Act. Number two, arbitrary detention. Number three, usurpation of judicial functions. Number four is grave misconduct. And number five ay conduct prejudicial to the best interest of the public service. Pero teka, mabilis ang sagot ni Remulla mga idol. Hindi raw po totoo yan. So alin ba talaga ang dapat paniwalaan? Ganito kasi yan mga idols. May mga naglabasang ulat. Oo, mga ulat ha, hindi ko po gawa-gawa na nagsasabing pasok na sana sa listahan ng mga kandidato si Remulla. Pero nadiskaril dahil sa mga pending case na binanggit ko kanina. Dahil sa illegal na pag-aresto nila kay former President Duterte. So kung totoo man yan, medyo may bigat. Kasi sa bigat ng proseso ng Judicial and Bar Council or J B C, kapag may mabigat na kaso ka, lalo na kung mismong tanggapan na gusto mong pasukan, edi syempre, obvious na obvious naman na merong conflict of interest yan. 'Di ba? Pero ayon kay Remulla mga idol, wala raw katotohanan ang mga aligasyong yan. Wala raw disqualification. Mismong siya nagsabi na fake news daw. Eh ang tanong, kung talagang walang basihan, bakit kaya kumakalat ang mga balita, no? At bakit parang maraming naniniwala? Alam nyo kasi mga idol, sa politika at gobyerno, hindi lang ang batas ang umiiral, kundi pati perception ng tao. Kahit hindi ka opisyal na disqualified, kung may mabigat na ulat na kumakalat na may kaso ka pa sa ombudsman, tapos gusto mong maging ombudsman, eh di parang may banggaan ng interes, di ba? Parang lumalabas na kaya gusto mong maging ombudsman para mabura mo ang mga kasong kinakaharap nyo ng mga kakosa mo. Di ba? At kung wala talaga, dapat malinaw, malinaw na malinaw ha, na may opisyal na dokumento o pahayag mula sa J B C mismo na nagsasabing qualified ka at wala kang sabit. Hindi yung puro, hindi totoo yan lang. Di ba? Dahil sa panahon ngayon mga idols, hindi sapat ang salita niya. Dapat kailangan may ebidensya.
Tama.
Simple as that. Diba guys?
Tama.
For more vodcast, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.